Magandang araw, mga kaibigan! Ako si at sa video na ito, tatalakayin natin ang mga sekreto ng mga mayayaman. Ano nga ba ang mga bagay na ginagawa nila upang mapanatili ang kanilang kayamanan? Tara, alamin natin! Una sa lahat, ang mindset. Ang mga mayayaman ay may kakaibang pananaw sa pera. Sila ay naniniwala na ang pera ay isang tool na dapat gamitin para sa higit pang pagkakataon. Sinasanay nila ang kanilang isip na mag-isip ng malalaki at positibo. Pangalawa, ang pag-iimpok at pamumuhunan. Hindi basta-basta ginagastos ng mga mayayaman ang kanilang kita. Marami sa kanila ang nag-iimpok ng kahit twenty percent ng kanilang kita at nagsusuri ng mga investments na magbibigay ng kita sa hinaharap, tulad ng stocks o real estate. At pangatlo, ang patuloy na edukasyon. Kahit na sila ay matagumpay na, ang mga mayayaman ay patuloy na natututo. Sila ay nagbabasa ng mga libro, umattend ng seminars, at kumukuha ng mga kurso upang madagdagan ang kanilang kaalaman sa iba't ibang larangan. Huwag kalimutan ang networking. Mahalaga sa mga mayayaman ang pagkakaroon ng magagandang koneksyon. Nagsisikap silang makipag-ugnayan sa mga taong may kaparehong interes o sektor kung saan maaari silang makahanap ng bagong oportunidad. Ilan lamang ito sa mga sekreto ng mga mayayaman na maaari nating i-adopt sa ating buhay. Kung nais mo pang malaman ang iba pang tips, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa mga susunod na videos. Salamat sa panonood at hanggang sa muli!